Nasa ating po linya si Senate Committee Chairman on uh, Dangerous Drugs, uh, Chairman Senador Bato Dela Rosa. Uh, sir, good morning po, sir.
Good morning, uh, Ted at uh, D J Chacha. Good morning po sa inyo at sa ating mga taga-subaybay. Good morning.
Opo, salamat po sa inyo pong panahon. May unang tanong po si Chacha. Go, Cha. Mm.
Yes po, Senator. Um, ah, hindi ko sure ano kung nabasa niyo na po itong ah, tweet ni Senator Ping Lacson ukol po dito sa P D E A leaks na ginagawa ninyo.
Yes.
Nakita niyo na po ba ito?
Hindi pa po, hindi pa.
Oo, sige, basahin ko po sa inyo yung mismong tweet po ni Senator Ping.
Ano po? Hindi pa.
Sabi po niya dito, uh, P D E A leaks.
Hmm.
Number one, the leaked document exists. Sabi niya po sa pangalawa, an agent can type an intelligence report. Pangatlo, the said report was never submitted even for initial evaluation by his immediate superior. Four, there is no official report on record. Five, it is a scrap of paper. Ang daming inabalang tao. Ano po ang komento ninyo ukol po dito sa sinasabi ni Senator Ping Lacson?
Yes, uh, at some point, nag-agree ako at uh, at uh, meron din punto na hindi ako nag-agree. Pag sinabi niya, yo, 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 hindi ko nag-agree yung sabi niya, scrap of paper.
Alin punto? Mm, oo. Scrap of paper po, hindi po kayo nag-a-agree doon.
Yeah, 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 yeah. Whether, whether it has become an official document uh, or not, but the fact remains na ito ay uh, uh, dokumento ng uh, P D E A at ito ay uh, kinlasify. May tatak pa nga uh, confidential, so it has to be dealt with accordingly. Hindi po yan dapat na bastang uh, maipalabas dahil it is already classified at uh, itong practice na ito ay hindi maganda kapag nagtuloy-tuloy ito. It will bring down a nation kapag lalong-lalo na yung ating mga classified documents na classified as secret or top secret ay mga sagradong papel na yon ay mapunta sa ating mga kalaban ay tapos na ang Pilipinas.
Doon po kayo hindi nag-a-agree.
Yes po, yes po.
Oo. Dito po sa sinasabi niya, kasi nakakatatlong hearing na po tayo, no, Senator Bato. Sinasabi nga po dito, hindi lang actually ni Senator Ping, maging po ng ilang mga kasama ninyo sa Senado, na tila parang um, waste of time po ito talagang investigasyon.
Mm.
Doon po sa pangatlong hearing natin or after po ng three hearings natin, ano na po ang na- na-establish natin ukol po dito sa investigasyon?
Well, well unang unang-una, no, uh, yung waste of time, uh, siguro, uh, opinion niya yan. Pero sa akin po, hindi po nasayang ang uh, panahon natin dito. Dahil nga sabi ko, uh, mahalaga po ito na ating uh, pansinin, bigyan ng uh, solusyon itong, uh, hindi kasi hindi lang naman ito ang uh, leak na nangyari. Meron parang ibang-ibang mga nangyayari dyan at hindi natin alam na gaano naka-classified yung mga dokumento na na-leak sa uh, unauthorized disclosure nangyari, napunta sa mga hindi dapat mapuntang kamay. Mga papeles. So, eh, hindi po nasayang, hindi po sa akin, hindi po nasayang yung ating uh, oras dito.
Ah, Senator Bato, ah, sabi niyo kanina, no, ang importante ditong issue kaninyo ay yung leak ng dokumento na baka mapagpabagsak ng bansa, ano po, ah, pasakamay ng mga hindi dapat mapasakamayan ng mga tao.
Hmm.
So, ah, kung yun po ang sinasabi ninyo na kahalagahan dito sa inyong ah, pagdinig na ito, bakit pa kailangan humarap si ni Jojo Ochoa?
Eh, nabanggit siya, Ted, eh. Ako naman, eh, baka sabihin mga tao na uh, meron tayong tinatago, meron tayong pinagkukublihan. And the, the people are asking for kung totoo ba yan. Eh, ano ba naman kung sabihin lang niya na hindi totoo? Uh, ano, what, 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 ano, anong problema dyan? Hmm. Yun lang naman sa atin, Ted.
Mm.
Kung uh, mag-attend siya o hindi, hindi man talaga yan nakaka-apekto dyan sa leak na document na yan. Pero maraming maraming maglalabasan na naman ng mga issue dyan na si Bato may pinagtatakpan, ayaw niyang, uh, ayaw niyang, kaya lang niyang tawagin yung mga kuwan, yung mga ordinaryong tao, porque mga, may mga pangalan na yan. Ay, ayaw na niyang, kuwan, ayaw na niyang ipatawag. Yung sa akin lang naman isa, wala man akong habol dito talaga na siraan si Jojo Ochoa. Wala man akong habol dito maninira ang taong akin lang isa. Magsabi lang kasi nabanggit siya eh. I'm giving him the opportunity to explain his side.
Opo.
Uh, dapat uh, tingnan niya sa ganong uh, paraan, ganong uh, perspektibo, no?
Mm.
Na since nabanggit siya, na siya daw ang nag-order, eh baka sabihin naman niya sa akin na unfair ito si Bato. Hindi ako binigyan ng chance na mag-explain sa side ko, binanggit ang pangalan ko. So, hindi, pakinggan natin siya.
Okay. Opo, opo. O, sige po. So kung sinasabi po ninyo, binibigyan nyo ng chance yung mga nababanggit doon, at itong tao na binibigyan nyo ng chance opted not to attend, will you still issue subpoena?
Ted, sabi ko nga, nakakuha na yan, eh. Discretion na yan ng uh, chairman. Kung uh, kinakailangan niyang ipatawag o hindi, at kung yung kanyang, kung continuously ignore niya yung uh, invitation, o pwede siyang, uh, pwede siyang ma-issuean ng uh, subpoena.
Mm.
Pwede rin hindi.
Mm.
So, so far po, uh, nakadalawa na po yatang imbitasyon kay Ginoong Ochoa. Itong last ho, dahil daw may COVID uh, infection siya. So, ano po ang inyong disposisyon dito bilang chairman dito po sa imbitasyon kay Mister Ochoa?
Ako, honestly, Ted, uh, after snubbing my invitation for two times, but anyway, the second time was, uh, yung, yung first time, uh, sabi niya, lack of material time, tinanggap natin yon, pero uh, maaga po na napadala yung, uh, kuwan, sa totoo lang, maaga napadala yung invitation sa kanya.
Mm. Mm. Mm.
Pero sige, tinanggap natin yung lack of material time. Yung pangalawa, sinabi niya na may, may COVID siya.
Mm.
So tinanggap natin. We, we, we accepted uh, police uh, justification. At itong pangatlo, kaya nga gusto ko na sana siyang uh, isyuhan ng uh, subpoena para pumunta siya doon, magpakita siya. Uh, sabi naman ng aking uh, kasamahan, ang liderato ng Senado, na wag na lang siguro isyuhan ng subpoena dahil uh, pupunta man daw siya, sisipot daw siya itong uh, uh, third hearing. So, hindi ko na pinatuloy yung uh, pagpapirma uh, ko ng subpoena para sa kanya.
Mm. So, um, wala na po itong, um, uh, wala na pong subpoena, uh, invitation na lang po ang inyo pong...
Balik, balik tayo sa invitation.
Opo, opo, opo.
Balik tayo sa invitation kasi nag-commit man siya na uh, darating daw siya sa hearing.
Opo, opo. Kailan po itong inyong hearing, uh, next hearing po, Senator?
Opo. Monday, Ted, Monday, ng uh, ten o'clock.
Opo, opo. And uh, you now expect uh, Attorney Jojo Ochoa to appear? No?
Yes, I expect, I, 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 uh, can I respect his, uh, ano, yung, yung word, yung kanyang uh, sinabi na mag-attend siya.
Mm.
So, hintayin natin Monday.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm. Okay. Okay. But uh, but um, in case ba, uh, um, Senator, can you can you uh, I, I hope you don't mind, no? Uh, pero in case ba siya hindi pa siya sumipot dito, it, y- talaga ho bang kayo po ay desidido na magpalabas ng subpoena laban sa kanya?
Kung hindi justified yung kanyang uh, explanation, Ted, at uh, well, pag-usapan namin sa membro ng committee, kasi kung uh, uh, depende kung uh, whether or not after this hearing sa Monday, makapag-desisyon ako na tapusin na yung uh, Senate hearing, kasi baka sige tayo patuloy ng Senate hearing, baka sa, may, ma, ma, mag, meron na namang magsasabi dyan na meron talaga itong ulterior motive itong uh, hearing na ito dahil uh, hindi pa tinatapos uh, ginagawang sarsuela. Wala po <laughs> akong wala po akong intention na ganoon din, kaya gusto ko lang tapusin as early as uh, possible, pero not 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 at the expense of the reputation of the Senate na pwede pala tayong isnabin ng mga inimbitahan natin, naka-imbita tayo, ini-snub tayo.
Mm. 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 Mm.
Uh, please do not challenge, do not challenge the the, the Senate. O, huwag natin i-challenge dahil uh, Pag challenge tayo na mag, magaling lang kayo mag-contempt ng mga ordinaryong tao, ordinaryong pulis, kinukulong ninyo yung mga pangalan na tao, hindi nyo kaya.
Mm.
Mati-challenge naman ang uh, Senado niyan, Ted. Uh, kaya please lang, uh, yun, yun lang akin. Uh, sana mag-attend sila.
Opo.
Uh, I, I don't mean harm to anyone. I don't mean uh, I had no I have no bad intention.
Mm.
My purpose here is to seek for the truth. Yun lang naman ang aking uh, tatanong. Dahil kay sabihin mo kahit na hindi na germane, no? Hindi hindi na germane sa sa P D E A leaks yung uh, yung uh, sagot niya na yes or no kung uh, siya ba ay nag uh, nagkuan nag uh, siya ba ay nag-utos kay General Gadapan na huwag ituloy yung operasyon na yan. Eh para sa akin, Ted, germane pa rin yan sa sa aking uh, sa aking uh, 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 trabaho bilang chairman ng Public uh, Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs dahil nga droga ang pinag-usapan natin dito eh. Yun lang, clarification lang naman sa akin, Ted.
Mm. Mm. Mm-hmm. Mm, opo. Uh, so ang tanong po ng uh, ang tanong po no maging nila Senator uh, Ping and uh, Senator Chiz is uh, hanggang kailan po matatapos yung pong pagpapatawag ng resource person?
Well, sana naman, sana naman, no, eh, pareho man kami mga senador, no? At sila naging chairman din sa kanilang kanyang kanyang komite. Never man, never man uh, ako naka naka naka-observe in my uh, almost five years as a senator. Never pa ako as practice or as a, a matter of tradition. Kahit nawala yan sa rules, you cannot uh, find that in the rules of the Senate. Pero yung practice namin dito ay binabase sa naging tradisyon ng Senado. Wala pa akong na-observe na yung, uh, wala pa akong napansin na yung discretion ng uh, uh, committee chairman as to who are going to be invited in his uh, committee hearing ay kini-question ng uh, mga kapwa uh, senador. Kaya sana naman ay pagbigyan naman nila sana ako uh, na mag-imbita ng uh, ano, as the chairman, bigyan sana nila ako ng uh, ng uh, konting, uh, konting respeto lang na uh, mag, mag-exercise uh, na aking discretion as a chairman.
Mm. Mm.
Wala pa akong uh, nar- narinig, no, napansin na yung hearing nga no, ni Senator Gordon, kahit sino-sino na yung pinag-iimbita niya doon tungkol sa mali, no, kung, wala, for, sa pura uh, discussion purposes.
Mm. Mm.
Eh, wala kang wala kang narinig doon na na mga mga maka-Duterte na senador na nagharang-harang doon kung sinong uh, dapat harangin na hindi pa atinin.
Mm.
Wala, wala pong ganun. So, sana, sana lang, ang akin lang, wala man itong politika ang akin, no? Walang politika. So, uh, sana ho, pagbigyan lang ako na ma-exercise ko yung aking dis- discretion as chairman of uh, Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs.
Mm. Mm. Opo.
Ganun din naman sila kung sinong imbitahan nila, wala po ko rin pakialam.
Mm.
Respeto ko rin sila pagiging chairman nila.
Opo. Opo. Sige po. So, uh, sa tanong po ngayon ng ating mga manonood, ano ho, an- ano daw ho, kailan ba daw ho ang ending nito? Ko, ito, uh, pangkaraniwan po itong mga nanonood sa atin ngayon. Senator Bato, sabi nila, uh, kailan, kailan ang tapos niyan at para makagawa na po kayo daw ng committee report?
Ex- yes, it's, expect natin, Ted, uh, this Monday, kung magsipot, sisipot na sana si si Attorney Ochoa at saka yung si James Kumar na pinatawag natin. Ako magsipot sila, you expect tapos na ito itong Monday. Uh, gusto ko tapusin, Ted, uh, ayaw ko nang uh, eh, pahabain pa ito.
Mm, mm, mm. Okay. Sige po. Uh, sir, yun hong, uh, yun hong naging, ano, naging palitan ho ng mga salita ni Senator Jinggoy at saka ng inyong resource person. May mga ilang pong hindi kagandahan ang mga reaksyon sa nangyaring iyon. Kayo po bilang chairman, hindi ho ba, ang sabi ho ng iba, hindi ba na ho kayo nagkulang para po sa pangangasiwa ng maayos po na diskusyon at palitan ng salita ng mga senador at resource person?
I, I was able to maintain order in my hearing, Ted.
Mm-mm.
Napansin mo, nung hinampas ko yung maso doon sa table, tumahimik man silang dalawa. So, when I said order, tumahimik silang dalawa. At least, na-maintain ko. Yung, yung ganitong uh, hearing kasi, Ted, na marireduce na sa personalan, you can you really expect uh, anything to happen.
Mm-mm.
Siguro kung nagsuntukan yun o nag, nag-wrestlingan uh, na yun doon sa aking hearing at hindi ko na-control, uh, I am uh, failure ako sa pag-maintain ng order. Pero nung hinampas ko yung maso at uh, sila ay naghuminto at nakinig sa akin, well, I think uh, wala man siguro problema doon na masasabi natin uh, on my part as chairman, no?
Mm-mm.
Uh, ang, ang, ang mas mahirap dyan, kung lahat sila ay binubusalan ko yung bibig nila, pati yung kapwa ko senador, ililimit ko na lang sa pagiging audience ko at ako lang chairman magsasalita, makinig lang kayo, gawin ko kayong audience, pati yung mga resource person, binubusalan ko, ayaw ko magsalita, that would be bad as a chairman.
Mm-mm. Mm-mm.
Pero kung ako, ay pinapakinggan ko lahat ng gusto sabihin nyo, minsan nga, Nakikriticize na tayo na hindi na germane yan to issue at hand. But still, in the interest of transparency and fairness, since andito kayo, pagsalita kayo, pakinggan ko kayo. Yun po ang aking uh, uh, polisiya ng aking committee as a chairman.
Mm. Mm-hmm. Opo.
Basta, you just maintain order at uh, mag-behave lang kayo sa aking committee.
Mm.
Uh, yan lang po.
Okay. Meron ho bang nagtangka sa inyo, mm, senador man o hindi, na kumbinsihin kayong itigil na itong ginagawa niyo pagdinig?
Ah, uh, personally, uh, wala, wala, walang, walang uh, ang uh, nagsabi sa akin. Uh, huwag niyo sabihin na nag-isip ako bago sumagot, ha. Nag-isip ako dahil talagang inanalyze ko yung mga mga napag-usapan namin ng mga kapwa ko senador kung you, ako, eh, si ako ba'y kanilang kinumbinsi. Wala, wala pong nagkumbinsi sa akin. Yun lang sigurong uh, kwan, yung attendance ni Paquito, Attorney Paquito Ochoa, hindi pa ako pinakausapan na huwag na silang, huwag nang pa-attendin, pero uh, on the on the public hearing naman, openly, uh, tinatanong ng uh, ating mga kasamahan yung uh, relevance nga ng uh, presensya niya kasi bakit daw pag sinabi ganito, hearsay, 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 uh, walang personal knowledge, walang personal knowledge. Si, si Jinggoy, si Senator Jinggoy nag-cite niyan, si Senator Chiz nag-cite niyan sa aking uh, hearing, at sinagot ko rin naman sila kung bakit minabuti kong ipatawag dahil nga sabi ko, sabi nila wala daw uh, personal knowledge kung that uh, yung uh, pagbigay ng instruction. Sabi ko, uh, i-define natin yung personal knowledge. Yung personal knowledge ba ay talagang, yung pag sinabi yung personal knowledge on that, uh, uh, on the act, yung ginawa instruction na pagbigay ng instruction to Gadapan na uh, huwag na ituloy yung operation, eh wala siyang personal knowledge talaga doon dahil wala man siya doon sa nung nangyari pagbigay instruction. Pero meron siyang personal knowledge as far as the information is concerned na si Jojo Ochoa ay nagbigay ng instruction kay uh, Gadapan as an information na nirelease sa kanya by Gadapan. So, y- y- yung uh, masyadong debatable yung personal knowledge na yan.
Okay.
So, yung personal knowledge na yun about that information na from Gadapan. So, yun, yun lang, yun lang sa akin. Kasi kung masyado tayo magiging uh, technical about it, ay uh, ma, ma, kuwan nito, ma, parang mapusasan yung ating uh, Senate hearing.
Mm.
Uh, hindi hindi natin makuha yung katotohanan.
Opo. Mm. Okay. Uh, sir, sin- sino ho yung upperclassman ninyo na inyo pong tinutukoy dito na kaninyo eh, ipinagtanggol pa ho ninyo?
Opo. <laughs>
Opo, at nakatapos po ng matiwasay sa six years na term uh, sa Duterte administration. Uh, sino ho ito? Ito ba'y cabinet secretary?
Basta nasa gobyerno pa rin siya hanggang ngayon, Ted, at uh, very sensitive yung kanyang position. Sige lang, I will uh, tell you kung sino yung tao na yan.
Ah, opo, opo. Ito hong taong ito nasa National Security Council?
Ah, basta uh, nasa, nasa gobyerno pa rin siya. Sige lang, Ted, uh, huwag mo muna akong interrogate about that at baka mapilitan akong sabihin.
<laughs>
<laughs>
Eh kasi kaninyo dito, eh yun ho bang, ito kasi, ito ho kasing inyong tweet na ito o, o, o post, no, ay ay damdamin nyo eh, sama ng loob ito eh. Ka, pa, ito ho yung sama ng loob nyo na kinukumbinse ang mga pulis, active ho ba ito o retired, na mag-testify against you? Senator? Opo?
Ako, Ted, hindi ako mahilig magpo-post-post na kung ano-ano. Ang pinopost ko lang, yung nagluluto ako, nagbibisikleta ako, so, yung mga personal ko lang yung pinopost ko.
Mm-mm. Oo nga po. Ito, oo, ito ho kasing post nyo na to, nung nabasa ko nga, ito ho kasi pa, sumasalamin sa pakiramdam, sa nararamdaman po ninyo eh. Opo. So, he- hello, Senator? Mm. Hello, Senator? Opo. Pakicheck mo nga, baka, oh, baka nasa, na, nasa, ano, nasa biyahe si Senator Bato. Oo. Mm. Uh, oras ngayon, ganap ng twelve minutes after nine o'clock.
Oo. Nan, mm-hmm.
Ano ho, ito ho ang uh, marahil ay huli kong katanungan kay Senator Bato bago ho siya bumalik sa kanya pong pinagkakabalahan ngayon kasi ang daming trabaho daw ni Senator ngayon eh.
Mm.
Naghahabol yata sila sa ilang po mga session at uh, meetings.
Pero yun nga, no, hoping, ayan, naputol na.
Okay. Naputol, naputol po.
Nawala na.
<clears throat> mm.
Subukan po natin ha kung makokontak po natin ulit.
Mm, mm.
Pero na, nabanggit niya na after nung hearing sa Monday, hopefully makagawa na siya, no, ng committee report.
Ng committee report. No? Tingnan natin kung sakasakali nga po na sisiputa daw po si Attorney Paquito Jojo Ochoa dito po sa kanilang uh, imbitasyon na ito kasi, uh, sige.
Nasa linya ulit. Eto na.
Okay. S- Senator, uh, y- ang sabi ko nga po, ito ho kasing uh, nabasa ko nga na post ninyo ay sumasalamin sa damdamin ninyo, parang may sama kayo ng loob na kinukumbinse ang mga pulis active at retired na mag-testify against you?
Ay, yun nga, lumabas na yung sama ng loob ko. Uh, talaga nagpapalabas ako ng sama ng loob. Dahil uh, nirespeto ko yung tao, uh, hinahangaan ko, tapos gano'n ang gagawin sa akin, tinulungan ko pa ng gusto, tapos gano'n ang gagawin. At uh, and to think, no, and to think, Ted, uh, ito'y uh, mayroon pang ibang implication dahil nga uh, nakailang bisis na na sinabi ni Pangulong Marcos na never siya mag-cooperate uh, at never niya i-allow ang, uh, ang mga government official na mag, mag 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 uh, ano, mag uh, cooperate sa investigation ng I C C. Uh, sabi pa nga ng D O J, nakakasuhan nila yung mga taong uh, mga taong gobyerno na mag-cooperate uh, sa investigation ng I C C. Tapos ngayon, here comes itong mga tauhan nila na iba yung sinasabi ng presidente, iba ang ginagawa ng mga tauhan nila. So, uh, ano implication dito? Pero still, naniniwala pa rin ako sa Pangulo, naniniwala pa rin ako kung uh, may ginagawa mang against his national policy, itong mga tao nila, I will, uh, dapat mananagot ito sa kanya.
Mm. Mm.
Hindi dapat niya ito pabayaan dahil uh, hindi po maganda yung ganyang uh, uh, ano, yung uh, uh, patalikod na pagdisobey ng uh, uh, pulisiya ng uh, ating Pangulo.
Mm. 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 Uh, Senator, hindi niyo ba tinangkang kausapin siya? After all, magkaibigan naman po kayo at siya po ay ano ho ninyo, uh, upper classman.
In due time, Ted, in due time siguro. Kakausapin ko siya. In due time, pero huwag muna ngayon.
Mm, opo. Uh, uh, pero uh, sa ngayon ho ba, as in pati po uh, iba na mga dating nakaupo nung panahon ni Pangulong Duterte ay isinasama? Dit, hello? Hello? Uh, opo, di, uh, opo.
Hello, hello?
Sa pagkumbinsi to testify, to testify, o kayo lang po dito ang tinatarget nitong sinasabi niyo na up.
Hello? Hello?
Hello, Senator? Up, oh, napuputo na.
Hello?
Oh, sige. Senator? Hello, Senator. Sige po. Ah... Uh, salamat po ng marami, Senator. Kasi nga baka ano si Senator Bato ay um, mobile eh. Oh, sige, ako lang ay magpapasalamat sa kanya kung sakasakaling mababalik siya sa linya, no? Oh, kasi baka ay, hello, Senator.
Hello?
Sige po. Ah, uh, up, up, no.
Yes, Ted. Oh.
So, um, in due time, when will that due time be?
Um, de- de- depending na depending uh, my conscience.
Hmm.
<laughs> kung, kung gusto kong sabihin o hindi.
<laughs> Oh, sige po. Okay.
Oh.
Uh, okay, sige po. So, Senator, kami po yung magmamasid at kung mamarapatin po ninyo, muli kaming tatawag para lang ho kayo na ho mismo magsabi sa mga kababayan natin dito sa mga pangyayari po sa ginagawa niyo pagdinig sa inyo pong komite, Senator.
Sige, Ted. Uh, I'm just a call away. Uh, tawag lang kayo.
Opo.
Uh, wala, wala pong problema.
Opo.
Salamat, Ted.
Salamat na marami, Senator. Thank you.
Salamat, Ted. At uh, D J Chacha.
Opo.
Thank you
Thank
Salamat sa inyo.
po, Senator.
you.
Thank you.
Thank you.
Salamat.
Senator Bato Dela Rosa, ang chairman po ng Committee on Dangerous Drugs.
Ted Failon at D J Chacha. Ngayon, nasa Radyo five, ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.